Ito at sasabihin ninyo na hindi ko alam ang kabuuang istorya. Anong istorya yan? Tanungin ninyo ako kung bakit at sasagutin ko po kayo. Alright? Anuman ang dahilan o sa likod, anuman ang sa likod ng aking ginagawa na ito ay pwede ko kayong sagutin kung tatanungin ninyo ako. Bakit ko naman sasabihin kung hindi niyo ako tinatanong? <laughs> Alright, wala akong ibang intensyon kundi maalis sa atin yung pagiging judgmental natin. Maalis sa atin yung pagiging separatism natin. Yung magkaroon tayo ng unity. Yung unity, tinatawag na unity in diversity. Iba-iba man yung ating mga grupo, iba-iba man ang ating denominasyon, iba-iba man ang ating pangalan na ministry, dapat magkaisa tayo na mawala yung judgmental natin, judgmentalism, separatism natin, dahil kung tayo ay kay Kristo, alright, pagdating ng araw ay magkikita-kita rin tayo sa kaharian ng langit. Eh dito pa lang sa lupa, dapat magkaisa tayo. Mawala na yung pagle-label ng bawat isa na si ganito kulto, si ganyan rebellious, si ganyan, si ganito disobedience. Huwag na, mga kaibigan. Dahil malinaw ang sabi sa banal na kasulatan, anuman ang iyong panukat sa iyong kapwa, ay yun din ang panukat sa iyo. Anuman ang iyong panimbang sa iyong kapwa, ay ganun din ang panimbang sa iyo. Anuman ang iyong panghusga sa iyong kapwa, ganun din ang panghusga sa iyo. So, ganun po yun, mga friend. Alright? So, yun yung aking pong goal, ang aking purpose, magkaroon tayo ng pagkakaisa. Huwag tayong maging judgmental. Bago tayo magbigay ng ating conclusion, alamin muna natin. Itanong mo kay Margan at sasagutin ka ni Margan. Alright? God bless.